Sir, dapat freezer. Sayang. Sa ano lang, baba lang eh.
Ay, hindi.
Oo. Dapat pati, partner, masarap yan. Pakbet na may gata. Yan. Ayan, masarap.
Magkano po?
35,000. 35 lang.
May Mickey din po kayo.
Miki. Huwag na rin na, mo na balat na Miki. Wala na. Wala daw pala kasi Miki.
Wala.
Tuwatangon lang.
Ito na lang. Ito na lang.
Tuwatangon si girl.
Tsaka giniling po.
Yung ganyan sa
Magkano ang ano? 1/4 lang.
80.
80.
Tuwatangon siya ayaw mo sa upo.
Hindi, ito na lang.
So, ganito ba?
Patingin nga po.
Ganito ang nilalagay mo.
Hindi, ibang luto po yung Mickey pang umaga.
Ay, ba? Ay! Hindi ba ilalagay mo dyan?
<laughs> Magkano na yan, kuya? Ha?
28. Wala pa.
Sige, okay na yan. 58.
Tawag sa upo, masarap na tuwatangon.
Pangsahog lang. Tsaka kikiam po.
Yan, 25. Pabalik.
Walang Mickey, no? Umabot na yun ng magkano.
118. Gosen.
Thank you. Thank you. 118 pesos. Kulang tayo ng Mickey. Ayun, may Mickey. Magkano po sa Mickey? Ay, ito ba?
Magkano to? Lalagyan ko ng isang ampalaya yung aking tilapia.
Ito na lang. 30 po. Hatiin ko. Ito siya. Ayan. Magkano po sa repolyo? Kamahal.
180 ang kilo.
Wag na muna. <laughs> Thank you po. Tada! I've been waiting in Manila. Hindi. Luto na siya. Tapos, meron pa tayo sa ref na kalahati. Kalahating kikiam at kalahating Mickey. So, let's... Tada! Ulaman mo ng kanin.
Wow, wow, wee, wow.
Let's eat breakfast, breakfast, breakfast. Leftover na rice kagabi. Tapos ito binili natin. Half lang siya na Mickey, tapos half na kikiam. So, ayan. Eat, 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 eat. <laughs> Hindi pa ako naliligo. Bye-bye. Oh. Ayan, lunchtime and then later may parang dinner pa. Okay, wait. Come on.
Na yun, no? <laughs> Ayan.
Mga low class.
<laughs> Let's eat! Hi, Ellie! Hi, Eros! Eat ka na! Ayan.
Uy!
Meron pa.
Uy, may nakuha!
Ayan, nakabili tayo ng, ano, pumunta kami sa Sembo para magdagdag ulam. So, nakabili tayo ng torsilyo, 100 pesos, 8 na peraso. Ang lulutuin ko apat, kasi apat kami dito. Tatlong adult at isang kid. Tapos yung apat, itatabi ko 4 sa isang araw na ulam para isda. So, ayan. Sarap pa. Tapos, ayan. Yung tatlong fish. Tapos ito, may natira pa doon para kay Kuya Mike. Let's eat! Let's eat! And let's eat! Na lang yung natira natin. Kung mapapansin nyo, 600 plus pa siya kasi hindi ko sinasama yung rice dahil nga nakabili ako sa Shopee ng rice. So, yung computation dyan sa video kasama yung rice. Pero ito, 1K is 4 ulam. I see you again!